Life is beautiful. Two days na lang. Birthday ko na. And I'm so blessed kasi the whole year na ending twenty-three, God protected me. Thank you, Father. Hello guys. Yan yung mais namin. Today is Sunday. Naidipis iti bagyo. Hello guys. Wow. I really, really like the tone or the ambience of the environment. I'm in, in nature. And today is September eighth. Ilang days na lang I'm leaving. Or iiwan ko na ang ano, twenty-three na taon. And I'm turning to twenty-four na. And my realization done that life is beautiful despite of ano, many circumstances. But you know what I've learned is that lahat ng bagay na pagtatagumpayan, nalalagpasan. And to all uh, problems, there is always a solution. Just have faith in God and just ano, witness on how God works on that ano, problems about in our life, in our daily life. Yes, I am super blessed. Super. Malapit na ako ma-permanent. Na-propose na po yung papel ko. And yes, because of the God grace, it will make happen. And I am, I, not, I am not just a professional teacher, but mape-permanent na ako. To God be the highest glory. Yes, believe in what you pray for. Thank you. Katatapos lamang po ng bagyo. At yan po yung nangyari sa aming mais. Naabutan po siya ng ilog. Kaya yan. Kasalukuyan po namin hina-harvest. Pero wala yung ano, nagpakyaw. Kasi Sunday ngayon. Ngayon ang ginagawa namin, naayos namin yung kamarin. And then, while we are here, maghanap muna kami ng mauulam na isda. Hinahanap ko si Pudra na, na, na nagsigay. Wala siya dito.
Dating may ano dito oh, kawayan, kaso natanggal na. Ayan. Tatawid tayo papunta dun sa kabila. Yan po yung ilog. Medyo malabo siya kasi katatapos pa lang ng bagyo. Yan. Yun yung mais namin na natumba dahil sa malakas na hangin. Yan. Ayan, nakatawid na tayo dun sa ilog. Dito na tayo sa kabila. Yun si tatay. Nangunguha ng mga isda. Yan. Maraming mga maliliit na tilapia dito. Lalo pagkatapos ng bagyo, ang daming isda ang nagsisilabasan. Yan. Lumilinaw na yung tubig. Lahat ng mga damo dyan dati, daming damo dyan. But, nung lumakas ang ano, nung ulan, lumaki ang ilog, umapaw. At yan. Yan si Pudra. Tu. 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 Chuchay. Tu. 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 Chuchay.
T V, Palitod, Kabulalan, uh, Puntanilla family. Binabati ko na rin yung uh,
Kailan cek masana isiro. Luma talaga sa mga. Eh, may dahil gusto yun kami mo kung na to kabaka dumar kami talaga.
Lumala ito na anak
Tayo si kami gindan ikak ak mo taas mi ano ik.
De. Riding in Carabao. Rider and money. To. <laughs> Yan po yung ginawa ng bagyo dun sa Bakras. Thank you, Lord, for this beautiful day. It's a fruitful day. Uh, nagawa namin yung kailangan magawa. Thank you for this day, oh God. Thank you. Hello guys! Pauwi na po ako. It's four forty na in the afternoon. At malapit ng magdilim. Andun pa si mama sa baba. At nauna na ako dito sa, sa taas para uh, i-chat si kuya ko na sunduin kami.
Ito po yung matirik na daanan. At ito yung mga saging na natumba dahil sa malakas na hangin nung nakaraang bagyo. Bagyong Enteng. Yan po. Ang hirap umahon dito or maglakad. Life is hard, but you know what? God is good. We're able to survive and He is able to provide all we need. Na kahit hindi maganda yung mais, yung mga saging, and still I'm thankful. We're still thankful kasi uh, He protected us in many ways, and I do believe na.